Magandang araw, mga bata! Ngayong araw, pag-aaralan natin ang unang aralin sa ikawalong module sa ikalawang markahan na makikita sa S L M pahina pito hanggang labing isa na pinamagatang Mga Uri ng Pangkalahatang Sanggunian. Handa na ba kayo, mga bata? Handa na kayo? Narito ang ating layunin sa araling ito. Natutukoy ang mga uri ng pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahalagang impormasyon tungkol sa isang isyu. Bago natin ito simulan, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin noong nakaraang araw. Sa ating nakaraang aralin, napag-aralan natin ang tamang pagsulat ng simpleng patalastas at paggawa ng simpleng slogan. Ano ang dapat isaalang-alang sa paggawa ng simpleng patalastas? Naaalala pa ba ninyo? Magaling! Laging tandaan na sa paggawa ng patalastas, kailangang maikli lamang ito at maliwanag ang mensaheng sumasagot sa mga tanong na ano, sino, saan, at kailan. At sa maayos na pagsulat nito, gamitin ng wasto ang mga sangkap sa pagsulat gaya ng malaking titik, bantas, pasok at palugit. Kailangan din na tiyak ang paksa ng isang patalastas o babala. Ngayon naman, meron akong mga tanong sa inyo. Handa na ba kayo, mga bata? Ano ba ang pandemya na ating kinakaharap sa ngayon? Magaling! Ngayon, gumawa kayo ng isang simpleng slogan kung paano magiging ligtas sa pandemyang COVID nineteen. Bibigyan ko kayo ng sampung segundo. Magaling, mga bata! Bahagi na ng buhay ng mag-aaral ang pananaliksik. Ngayong araw ay aalamin natin ang iba't ibang uri ng sanggunian na maaari ninyong magamit sa inyong pananaliksik. Handa na ba kayo, mga bata? Narito ang iba't ibang uri ng mga sanggunian. Una, internet. Ito ay teknolohiyang maaaring pagkunan ng impormasyon gamit ang computer, tablet, o piling telepono. Ikalawa, globo. Ito naman ay isang maliit na replika ng mundo. Tatlo, mapa. Ito ay isang palapad na drawing ng mundo o bahagi nito.
Ikaapat, almanak. Ito ay aklat na nagtataglay ng pinakahuling impormasyon tungkol sa mga panuto ng kawilihan, mga pangyayari sa isang bansa, palakasan, relihiyon, politika at iba pa. Ikalima, atlas. Ito naman ay aklat ng mga mapang nagsasabi ng lawak, distansya, at lokasyon ng lugar. Ipinakikita rito ang mga anyong lupa at anyong tubig na matatagpuan sa isang lugar. Ito ay nakaayos ayon sa politika, relihiyon o estado. Ika-anim, encyclopedia. Ito ay set ng mga aklat na nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay at mga artikulo tungkol sa katotohanan. At ang ikapito ay diksyonaryo. Ito ay pinagkukunan ng kahulugan, baybay o spelling, pagpapantig, bahagi ng pananalita na kinabibilangan ng mga salita, pinanggagalingan ng salita, at nakaayos ito ng paalpabeto. Ang lahat ng mga ito ay magagamit o makakatulong sa atin sa pananaliksik ng mga impormasyon na gusto nating malaman. Ngayon, magkakaroon tayo ng iba't ibang mga gawain tungkol sa ating napag-aralan. Handa na ba kayo, mga bata? Ang unang gawain ay ayusin ang mga titik upang mabuo ang salitang inilalarawan. Isulat ang sagot sa patlang. Bibigyan ko kayo ng limang segundo sa bawat bilang. Una, ito ay teknolohiyang maaaring pagkunan ng impormasyon gamit ang computer, tablet o piling telepono. Ang tamang sagot ay internet. Magaling! Ikalawa, ito ay palapad na drawing ng mundo o bahagi nito. Ang sagot ay mapa. Magaling! Ikatatlo, ito naman ay pinagkukunan ng kahulugan, baybay, at nakaayos ito ng paalpabeto. Ang tamang sagot ay diksyonaryo. Magaling! Ikaapat, ito naman ay isang maliit na replika ng mundo. Ang tamang sagot ay globo. Magaling! Ikalima, ito ay aklat na nagtataglay ng pinakahuling impormasyon tungkol sa mga panuto ng kawilihan, mga pangyayari sa isang bansa, palakasan, relihiyon, politika, at iba pa.
Ang tamang sagot ay almanak. Magaling! Ika-anim, ito ay aklat ng mga mapang nagsasabi ng lawak, distansya, at lokasyon ng lugar. Ang tamang sagot ay atlas. Magaling! Ikapito, ito ay set ng mga aklat na nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay at mga artikulo tungkol sa katotohanan. Ang tamang sagot ay encyclopedia. Magaling! Narito ang panuto. Ibigay ang iba't ibang uri ng sangguniang pangkalahatan. Isulat sa loob ng concept web ang inyong sagot. Bibigyan ko kayo ng sampung segundo sa pagsagot nito. Iwasto natin ang inyong ginawa. Ano-ano ang mga pangkalahatang sanggunian na ating napag-aralan na magagamit natin sa pananaliksik? Internet, Atlas, Almanak, Globo, Mapa, Diksyonaryo, Encyclopedia. Napakagaling mga bata! Mga bata, ano ang dapat ninyong tandaan kapag kayo ay nagsasaliksik? Sa tuwing magsasaliksik tayo, pakatatandaan na mayroong iba't ibang uri ng pangkalahatang sanggunian na pwede nating magamit. Ito ay ang mga sumusunod: Diksyonaryo, encyclopedia, mapa, globo, atlas, almanak, at internet. Ngayon naman, puntahan natin ang susunod na gawain. Bibigyan ko ulit kayo ng limang segundo sa pagsagot. Narito ang panuto. Isulat sa patlang kung anong sanggunian ang maaaring gamitin upang alamin ang mga sumusunod na impormasyon. Una, kahulugan ng salitang salawikain. Ang tamang sagot ay diksyonaryo. Magaling! Ikalawa, detalyadong impormasyon tungkol sa pinakamataas na bundok sa mundo. Ang tamang sagot ay atlas. Magaling! Ikatatlo, pinakabagong tuklas na gamot.
Ang tamang sagot ay Internet. Magaling! Ikaapat, paghahanap sa bansang Pilipinas. Ang tamang sagot ay globo o mapa. Magaling! Ikalima, pinakaunang balita sa araw na ito. Internet. Magaling mga bata! Ang susunod na gawain ay kilalanin ang tinutukoy na sanggunian sa bawat bilang. Guhitan ang titik ng tamang sagot. Una, ano ang tawag sa teknolohiyang pinagkukunan ng impormasyon? A. Almanak. B. Internet. C. Mapa. Ang tamang sagot ay B. Magaling mga bata! Ikalawa, ano ang tawag sa maliit na replika ng mundo? A. Atlas. B. Mapa. C. Globo. Ang tamang sagot ay C. Globo. Magaling mga bata! Ikatatlo, ano ang tawag sa nagsasabi ng lawak, distansya, at lokasyon ng isang lugar? A. Atlas. B. Globo. C. Internet. Ang tamang sagot ay A. Atlas. Magaling mga bata! Ikaapat, ano ang tawag sa pinagkukunan ng kahulugan ng isang salita? A. Encyclopedia. B. Diksyonaryo. C. Mapa. Ang tamang sagot ay B. Diksyonaryo. Magaling mga bata! Ikalima, ano ang tawag sa palapad na drawing ng mundo? A. Diksyonaryo. B. Atlas. C. Mapa. Ang tamang sagot ay mapa. Magaling mga bata! Ngayon naman, isipin kung ano ang tamang sagot sa mga tanong na nakasulat sa bawat bilog at isulat sa loob ng kahon ang sagot. Bibigyan ko kayo ng sampung segundo.
Magaling, mga bata! Ngayon naman, gawin natin ang susunod na gawain. Bibigyan ko kayo ng sampung segundo sa paggawa nito. Narito ang panuto. Basahin at unawain ang tanong at isulat ang sagot sa espasyong nakalaan sa ibaba. Gawing gabay ang rubrik sa pagsasagawa nito. Tanong: bakit mahalaga ang paggamit ng iba't ibang uri ng sanggunian? Magaling! Ngayon naman, gagawin natin ang pagtataya. Kilalanin kung anong uri ng pangkalahatang sanggunian ang tinutukoy sa ibaba. Hanapin sa hanay B ang katumbas na paglalarawan ng mga larawang nasa hanay A at isulat ang napiling sagot sa patlang bago ang bilang. Ngayon, iwawasto natin ang inyong ginawa. Unang bilang, ang tamang sagot ay titik C. Ikalawa, ang tamang sagot ay titik D. Ikatatlo, ang tamang sagot ay titik E. Ikaapat, ang tamang sagot ay titik A. At ang panghuli, ang tamang sagot ay titik B. Magaling, mga bata! Para sa inyong takdang aralin, pumili ng isang sanggunian at ibigay ang impormasyong nakalap dito. At doon nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli, mga bata, paalam!